Morning guys, no? So ngayong araw na to, bibiyahe na kay Journey dahil maaga tayo nagising, no? So pag ganitong araw guys, ano? At uh, ganitong umaga, uh, maraming pasahero guys dahil pasukan, no? So, antayin natin si ma'am guys dahil meron na tayong uh, pasahero papuntang uh, Robinson's Pasig, no? Ito na ata si ma'am, bumababa na. Kaya tara, let's go!
Okay kuya.
Patricia, ma'am.
Opo, bayad na ako kuya. Wala akong laman ko. Ah, bilang lang ako. Kuya.
Okay ma'am sa Robinsons.
Opo, sa beta po.
Lang natin ma'am, ha? Tara, let's go.
Kuya, kapit ako.
Sige ma'am, sige ma'am. Okay na ma'am. Ay, zero, sorry. Wala na ano yung ano, handle. Okay na ma'am. Okay na. Pwede kaya dito dumaan?
Po?
Pwede kaya dumaan dyan? Uh, pwede. Walang bantay.
Hindi pwede kuya.
Ah, okay. Kasi last time dumaan ako dyan, parang ayaw nila eh.
Gabi kuya.
Tinatanong kung sino yung susunduin.
Baka
Ah, kagabi ba bawal na dyan?
Opo, pag gabi. Hindi lalaki kuya.
Ah. <laughs>
Motor nga namin nung nakaraang araw, pinagawa
Oo?
Oo. Sana.
Pusa kaya bang ngangat-katin yun?
Yung sa karton eh. Siya eh.
Ah, yung upuan na ano, parang kutsyon.
Eh, hindi ko, ito nga sa motor.
Nada? Ah! Pinagupit-gupit.
Oo. Nangyayari lang yung mga gano'n kapag walang bantay doon.
Oo.
Kasi kinuha ng
Ah. Eh, marami kasing ano dyan eh. Alam mo yung mga tambay-tambay dyan?
uh, pati yung mga fishball na sa akin, kinukuha nila eh.
Oh?
Mahirap talaga sila masahin yung mga
Okay, marami talagang loko-loko dyan. Lalo dito sa may Centennial, sa labas. Eh, buti ngayon sa area nyo may gate. May gate ko.
Bukas na yan pag umaga. O, kanya-kanya lock doon. Kanya-kanya ng lock. Bagay pag gabi kasi hindi na maiwasan yung madaling araw. Ma'am, naka-vlog ako ah. <laughs> Okay lang.
Aga naman ang pasok niyo, ma'am.
Medyo late na nga ako eh. Hindi naman late, hindi naman late.
Ah, late na ba? Oo.
Eh, sumasabay kasi ako ng
Ah, sa motor?
Oo,
Ah, grabe. Tapos yung pasok, pasok niya, alas singko.
hindi
Oo. Ah, okay. Oo, five na. Ayan na, ma'am, oh. Yan, sakyan mo. Oo. Baka ng ano. Dito yung dadaan dito, oh. Mga biyahe.
kaya nga
May ano dyan, may aksidente. Yung container van.
kailangan
Oo. Kawawa naman yun.
may, may video nga ako parang
Nakakatakot yung nangyari dyan sa babae.
yung video
As in talagang ano, yung uh, gulong nasa katawan niya. Sabi daw ano, pasahero daw yun. Oo, pa- pasahero niya ang bus. Oo. Eh, baka yung driver nakatalon. Tapos siya nakaladkad.
ilalim yun.
Oo, yun na yung motor niya ang bus. Tapos bandang gilid, para may naipit pang babae.
Sabi nila
Hindi, parang dalawang, uh, dalawang patay yata. Dalawang patay, dalawang sugatan. But, buti nga nga kamo ma'am, yun na lang. Kasi usually daming tao dyan eh. Sa stoplight na yon, sa area na yon. Pag uh, hapon. Buti na ano pa ng driver na iiwas niya pa doon sa may McKinley. Kasi parang umakyat doon sa may McKinley. Hindi niya diniretso. Kung diniretso niya, imposibleng uh, maraming madadamay doon. Kasi ano to eh, main road ng uh, C five yun eh. Pero makakalabas din yun ma'am. Kasi wala naman, hindi naman nakukulong ng habang buhay driver. May ano kasi, may piyansa eh. Oo. So, tingin ko papasok pa lang yun. Alas kwatro? Makakauwi na nga yun, alas kwatro eh. Oo. Talagang ginawa siyang ano, pangkalso. Tapos parang may umiiyak pa nga dun eh. Alam mo yun, yung aray, aray. Ah, hindi mo nakita sa video. May video eh. Naipit yung kana, ano, yung paa niya, naipit dun sa kabila. So hindi matanggal dahil syempre yung truck mabigat yun. Gaano kasakit yun, no? <laughs> Kaysa nung naipit yung paa mo sa ano, pinakagulo. Wala eh, aksidente eh. Pero kasi totoo lang, maiiwasan naman sana yun eh. Maiiwasan naman talaga yung mga ganyang aksidente kung yung truck ay may phase out. Yung alam mo yung mga phase out yung truck, yung pag uh, umidad ng ten years, phase out na, phase out. Luma na eh. Yun ang problema sa atin sa Pilipinas. Truck, truck. Yun ang problema sa atin eh, sa Pilipinas. Oo. Na dapat mga truck na matatagal. Dito ma'am, oh, yan, Baclaran Metrolink. Yan ang, oo.
Ah, tapos, pagsakay mo, ang baba mo dito sa may ano, sa may ilalim ng flyover. Dito. Sasakay ka ng jeep, paakyat doon sa trabaho. O, pero pagbaba mo doon, lakarin mo na lang papasok sa ano. Kasi wala naman totally talaga, walang papasok doon, ma'am eh. Private lang, private. Oo. Ah, oo. Tapos sinaatid ka pa niya pag walang tulog siya. Delikado yun, ma'am, ah. Maraming na-aksidente sa ganyan. Ah. <laughs> Ano kasi yan, ma'am eh. Pag galing sa atin, taga-Taguig kasi ako eh. Oo, doon lang ako sa may Patricia sa baba. Tatawi, bababa ka doon sa may gate ng uh, C five. Sa nilabasan natin. Abang ka doon, abang ka doon sa C five na yon. Doon dumadaan yung Metrolink. Tapos dito, dito yung daan, dito daan. Oo, isang jeep. Tapos baba ka ng ano, ah, Meralco. Meralco Avenue. Oo, Robinson. Oo, tama. Kung, kung alas sais pasok mo, alas kwatro, alas singko, nandun ka na. Aga naman. Pwede na rin, ma'am. Para medyo hindi ka mahirapan. Pagsakay mo ng bus, baba ka sa ano, sabihin mo, ano, Ilog Pasig. Doon, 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 kanina. Yung may tulay. Ilog Pasig yun. Kung baba ka doon, lakarin mo. Doon ka sa ilalim, may mga jeep na doon. Biyaheng papuntang Robinson. Oo. Pero pagdating doon sa trabaho mo, maglalakad ka pa rin. Kasi wala namang pumapasok doon sa area eh.
Forward ka doon,
Ah, ano yun ma'am? EDSA yun. EDSA Carousel.